Mga kapamilya at ka-showbiz, isang malaking balita ang bumulaga sa mundo ng pelikula. Si Jericho Rosales, isa sa pinakamagaling at pinakaminamahal na aktor sa ating bansa, ay gaganap bilang Manuel de Quezon sa bagong pelikulang Quezon mula sa TG Studios at sa direksyon ni Jerrold Tarog. Ano ang ating dapat abangan? Tara, alamin natin. Kung mahilig kayo sa epic na pelikulang pampulitika at makasaysayan, siguradong pamilyar kayo sa Bayaniverse ng TG Studios. Mula sa mga sumikat na Heneral Luna noong 2015 at Goyo, ang Batang Heneral noong 2018, patuloy ang kwento ng ating kasaysayan sa pelikulang Quezon. Mula kay Antonio Luna at Gregorio del Pilar, ngayon naman ay ang buhay ni Manuel de Quezon ang itatampok sa pelikula. Ano ang magiging sentro ng kwento? Malalaman natin sa mga susunod na buwan. Matapos ang 5 taon mula nang huli siyang lumabas sa pelikula, Jericho Rosales is back. Kung dati kilala natin siya sa mga iconic na role sa Pangako Sa'yo, Walang Hanggan, at The Girl in the Orange Dress, ngayon ay haharap siya sa isang malaking hamon bilang isa sa pinakamahalagang lider sa ating kasaysayan. Mula sa pagiging abogado at sundalo hanggang sa pagiging pangalawang pangulo ng Pilipinas, siguradong isang napakaengrandeng pelikula ito. Asahan natin ang matinding tunggalian ni Quezon laban sa kanyang mga kalaban sa politika, lalo na sa kanyang matinding kompetisyon kay Emilio Aguinaldo. Kung paano isasalaysay ng pelikula ang makulay at minsang kontrobersyal na buhay ni Quezon, iyan ang ating aabangan. Ayon sa TB Studios, magsisimula ang produksyon ng Quezon ngayong Marso at target nilang ipalabas ito bago matapos ang taon. Ano kaya ang magiging approach ni Jerrold Tarog sa pelikulang ito? Makakaasa ba tayo ng mga matitinding action scenes at makapigil hiningang drama tulad ng sa Heneral Luna at Goyo? Sabi ng isang netizen, perfect choice si Echo para kay Quezon. May presence siya at acting chops to bring Quezon to life. Isa pa sa mga comments, can't wait to see this. Ibang level na ang Bayaniverse. Malaking pelikula ito na dapat abangan ng lahat ng Pinoy. Isa na namang obra na siguradong ipagmamalaki natin sa buong mundo. So, huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa latest updates sa Quezon at iba pang bigating pelikula.